Kaibigan po kayo ng mga Duterte, kaibigan din yata kayo ng mga Marcos. So saan po kayo lumulugar ngayon na, na meron po ngayong bickerings yung mga leaders natin?
Ako nalulungkot kasi during the last election, yung headquarters ni Marcos at ni Duterte, six months hinawakan ko yung headquarters nila. Sari-saring politiko, papakainin mo, bibigyan mo paraphernalia, et cetera, et cetera. Kasi naniniwala ako sa kanila. Naniniwala ako sa Duterte kasi twenty years ako nagnenegosyo sa Davao, walang kagulo-gulo. Kahit pagkuha mo lisensya, walang problem.
Ayan. Mm, mm.
Ah, hindi naman namin sila kilala. Talagang culture ganon. Kaya bilib ako doon for whatever. Si Marcos naman, kaibigan rin ng mga anak ko. Si Nadisa at saka si Bongbong, meron kaming apartment sa New York. Doon sila nagtutulog, nag-standby, ganun ba?
Mm.
So, kaibigan. Pero hindi ako nag-involve sa politics. Pero sinuportahan ko sila because I wanted them to win. Yun ang heartache ko.
Opo.
I don't know kung saan pupunta tayo nito. Ewan ko, unless masyadong wise si Bongbong, I believe mabait naman si Bongbong. Si Sara naman, ewan ko.
Are you willing to do something for them to reconcile?
<laughs> Mahirap yun.
Mahirap.
Tsaka hindi ko siguro kaya yon.